Yo mga boss, so dito tayo ngayon sa uh, Novaliches, Camarin, Caloocan. Ano sir, Caloocan nakasakop nito o Quezon City pa?
Novaliches pa rin.
Novaliches pa rin.
Boundary kasi ng ano.
Angat mo na konti ilaw. So meron tayo dito gagawin. Kita nyo mga boss, makalampag, no? So wala pang aircon yan. At kaka-start lang halos, no? So ang problema dito ay tumitigas yung preno. Tapos yung R P M niya sobrang baba. So ito yung gagawin natin, titingnan natin kung ano pa yung nagiging problema. Pero dati yan, ang problema ni sir ay aircon, no? So ito naman mga boss, isosolve natin. Marami na kaming nagawang ganito na problema sa accent, no? So tingnan natin kung ano pa magagawa natin. Update ko kayo kapag nagawa na. Eh, so yun mga boss, iniscan natin. Ito yung tinakbo niya, twenty-three thousand four hundred fifty-six. So titingnan natin sa loob. Napakabata pa nito, no? Tingnan natin kung accurate yung scanner natin pagdating sa ganito. twenty-three thousand four hundred fifty-six, tama naman mga boss. So napakabata pa tong unit na to para magkaroon ng mga error na ganyan. So unang-una kasi, kaya yan nagkaganyan mga boss dahil kulang sa maintenance, walang P M S. So gagawin natin dito hard P M S. Okay, hard P M S natin ito mga boss. So madalang siguro magpa-change oil ito, no? Kaya nagkaganyan. Pula synthetic ang ginagamit daw na langis dyan. So update ko kayo mga boss. Mga boss, ito yung sitwasyon na shop. Ano yan, no? So ito yung Hyundai Accent na pinuntahan natin sa may ah, sa may uh, Quezon City, ano, Novaliches. Doon sa likod ng L T O, Novaliches to mga boss, no? So ito yung gabi na tiningnan natin. So hindi kasi hindi kasi tumadala ni sir dito dahil masyadong palyado yung makina, kaya pinuntahan namin doon. So nung gabi na pagpunta namin, hindi si sir kaagad ah naka, naka hindi hindi kaagad nadala sa madaling salita kasi busy si sir, ano. So bumalik kami ng makalawa. So ito na siya. Nadala namin kagabi dito, hindi ko lang nakuha ng video dahil gabi na, no? Tsaka problema kasi dito, Ah, habang umaandar siya mga boss, humihina yung preno, masyadong map-, mapalya yung makina, walang aircon. So kaya natatakot si sir na ibiyahe, natatakot siya na siya mag-drive. Kaya ginawa namin, kami na lang ang pumunta doon, sinama namin siya. Kami ang nag-drive ng sasakyan. Tapos ito yung mga gagawin natin. So yung ibang pending, medyo antay-antay lang, ano. So ganun. Yan. So update ko kayo mga, mga boss. Buksan ko lang muna tong uh, accent na yan. Okay. Mga boss, uh, ito nakita ko na wala nang freon, ano. So common problem kasi sa mga ganito, yung pressure switch niya. Uh, ang gagawin ko, palitan si pressure switch, palitan natin si filter dryer, bababa natin sa compressor, change oil na rin natin para uh, mapatagal naman ang buhay ng compressor, hindi kagad masisira, ano. So pagdating naman sa makina, dinis na lahat ng mga sensor, uh, P M S na rin natin ito. Common problem kasi sa mga ganun, minsan itong si oxygen sensor, si camshaft sensor. Pag ganun mga boss na uh, bumabagsak yung minor nyo, tapos nawawalan kayo ng preno, ibig sabihin kasi nun, kulang ang hangin, mababa ang minor, kaya kulang ang hangin doon sa, uh, sa inyong hydrovac, ano. So kasi lalo pag yung halos mamamatay na yung makina, yun minsan nawawalan kayo ng hangin doon sa preno mga boss. Kaya gagawin, uh, check natin tong si camshaft, oxygen sensor, spark plug, uh, throttle body. So yan lang lahat mga boss. Tapos si map sensor. Si aircon naman, baklas natin yung bumper para ma-check natin yung mga dapat gagawin. Palitan natin ng uh, pressure switch, tapos final final scan natin. Okay, up to kayo. Uh, ito boss, ano, so palit tayo ng apat na spark plug, tapos oxygen sensor palit din. So ngayon, uh, tinitingnan na yung mga preno. Yan. Yung aircon hindi pa ano, uh, ah, nagpalit na pala ng uh, filter dryer. Tapos yung pressure switch hindi ko pa na-check. Unahin ko lang muna lahat sa makina. Ayan. So check pa yung mga preno niyan. Ito na ang update dito mga boss sa Hyundai Accent, no, na in hard P M S natin. So ito na siya. Ah, halos wala nang kaalog-alog, naka-andar na po yan. Tapos uh, na-road test na rin namin. Lahat ng preno na-check na rin po yan, ano. Tapos uh, na-change oil, uh, yung langis na ginamit natin dito. Ayan, makikita naman siya sa picture. Tapos yung aircon. So kumbaga pina-check na ni Bossing lahat, ano, kung ano yung magiging uh, nakikitang problema. So ito yung oxygen sensor, pinalitan natin.
Palitan ng oxygen sensor, pang quad, no, sensor. Tapos yung baterya, uh, sabi kasi ni Bossing, titingnan. So hindi pa namin ma malalaman kung ano kasi maganda pa naman ang starting mga boss, ano. So yan kasi two years na. So kung may budget pa siya sana pwede niya pag-ipunan din si baterya. Pero sa iba naman mga boss, okay na, check na natin lahat yan. Idle tayo, tingnan natin sa loob. So ayan, <laughs> yung shop natin mga boss, punong-puno po yan, ano? Hanggang doon pa yan. Okay, so sa idle tayo. Yan, so check natin kasi kakarwas na rin nila ito mga boss, no. So titingnan natin yung R P M kung stable ba yan. Tingnan natin ha. Lapit natin. Naka-aircon po tayo yung mga boss. Ayan, naka-aircon tayo niyan. Kita ko lang. Naka one tayo. Ayan. Sagot tayo dito. So tingnan natin yung R P M. Ayan. Normal pa yung mga boss. Tingnan nyo kung gumagalaw. Dati ang problema nito, taas baba yung minor. So uh, kaya nga kami ang kumuha sa sasakyan doon sa Quezon City dahil natatakot si sir dahil nawawala ng preno. So walang preno mga boss kasi sa sobrang baba ng minor hindi siya makapagpundo ng hangin, ano. Kaya ito yung uh, ginawa namin dito. Hard P M is palit tayo ng uh, oxygen sensor, spark plug, at check na rin natin yung uh, tawag dito, yung mga ibang mga sensor, nilinisan na rin mga boss. So change oil na rin, tapos pati aircon ginawa na rin natin. So yun lang mga boss, kapag may, kapag may katanungan kayo, kaya pwede kayo tumawag sa number nandiyan sa screen o kaya mag-message kayo sa Facebook page natin mga boss, A C Work T V. Kung hindi ko masagot, medyo busy lang tayo, no? Yun lang. Thank